Pag nadampian ka ng mainit, talagang ikaw ay namimilipit sa sakit. Ngunit, isang pangyayari ang lumiyab sa bayan ng Balingasag, Misamis Oriental. Animoy, isang apoy na mabilis kumalat ang balita ng isang lola na sinunog ng buhay ng mga membro ng kulto sa kanilang bayan. Kamusta? Ako po ay walang sawang nagpapasalamat sa lahat ng tumangkilik sa aming munting channel. Mga bago naman po, kung ikaw ay mahilig sa mga totoong kwentong krimen, ang channel na to ay para sa'yo. Just hit like and subscribe para sa mga ganitong klaseng kwento. Ating tunghayan ang isang totoong kwentong krimen na nangyari noong taong 2023 sa isang bayan sa Mindanao. Ano nga ba ang nangyari sa isang lola at bakit ganito ang sinapit nito sa mga membro ng isang kulto? Si Lola Teofila na nasa 75 taong gulang na nakatira sa isang masukal na lugar sa bayan ng Balingasag. Para po sa mga hindi nakakaalam kung saan ang lugar na ito, ito po ay nasa mahigit na 48 kilometro galing ng Cagayan de Oro City. Tahimik na namuhay si Lola Teofila sa kanyang masayang tahanan. Kasama nito ang kanyang mga anak at apo. Ayon sa panganay nitong anak na si Erlinda, si Lola Teofila ay isang mapagmahal na ina at lola sa kanyang mga apo. Siya na rin daw ang bumubuhay sa mga ito. Likas din na madasalin at relihiyosa si Lola. Dahil sa kanyang pagiging madasalin, karaniwan na na makikita mo siyang nagdadasal ng alas 6, alas 9, alas 3. Makikita mo raw ang lola na nakaluhod at taimtim na nagdarasal. Siya at ang kanyang mga anak at apo ay membro ng isang sekta o kulto na tinawag na Philippine Benevolent Christian Missionaries o mas kilala bilang PBCM na itinayo ni Tomas D. Eugenio Sr. taong 1967 sa Jasaan, Misamis Oriental. Para din po sa mga hindi rin nakakaalam kung saan ang lugar na to, ito po ay nasa mahigit 32 kilometro ang layo galing ng Cagayan de Oro City. Likas na sa ating mga Pilipino ang pagbibigay ng respeto at galang sa mga nakakatanda. Malaki at masaya ang buhay na mayroon si Lola Teofila. Siya ay ginagalang ng kanyang mga anak at lalong-lalo na ang kanyang mga apo na malaki ang pasasalamat sa kanya dahil sa kanyang pag-aaruga. Ngunit isang kagimbal-gimbal na pangyayari ang nangyari kay Lola Teofila. Bandang 2:00 na madaling araw, 26 Buwan ng Agosto taong 2023, bigla na lang ginising si Lola Teofila habang mahimbing na natutulog. Dinala ang matanda sa labas ng bahay. Doon ay may mga grupo na nag-aabang sa kanya na tila ba meron itong gagawing hindi kaaya-aya. Doon na nga sinunog ng buhay si Lola Teofila ng mga sospek. Naisugod pa ang kaawang-awang lola sa bahay pagamutan, ngunit dahil sa tinamo nitong lapno sa buong katawan, tuluyan ding binawian ng buhay si Lola Teofila. Ayon naman sa mga kapitbahay ni Lola Teofila, nakita pa raw nila ang biktima habang sinusunog ng mga sospek. Rinig na rinig din nila ang mga sospek habang nag-aalay ng dasal na tila ba ito ay gumagawa ng ritual habang sinusunog nila ang biktima. Dahil nakita nila ang pangyayari, agad din nahuli ang mga sospek at ang mastermind na nag-utos sa karumal-dumal na krimen. Natagpuan ng panganay na anak ni Lola Teofila na si Erlinda ang isang sulat na may dasal kaugnay sa pagsunog sa kanyang ina. Ayon dito, isa daw itong dasal sa ginagawang ritual ng may mga kagagawan ng krimen. Hindi nila lubos akalain na ang mga taong pinagkakatiwalaan at minahal ni Lola Teofila magiging mitya sa kanyang mapait na sinapit. Bandang 2:00 kasi ng madaling araw, bigla daw di umano sinaniban ng kaluluwa ang isang tao na nakatira sa mismong bahay ni Lola Teofila. Ito daw di umano ang kanyang apo na si Crisanto. Bigla daw itong sinaniban ng kaluluwa ng kanilang leader na si Tomas D. Eugenio at ayon pa dito, siya daw ang itinalaga bilang bagong hari ng kulto. Sa pagkakaintindi nito, dapat na siyang magtayo ng isang kulto na nakabukod upang gampanan ang kanyang pagiging bagong hari. Dahil dito, ginising ni Crisanto ang kanyang lola. Kasama niya ng gising sa mga oras na yon ang kanyang tiyahin at tiyuhin. Inutusan ni Crisanto ang kanyang lola Teofila na umanib na sa kanila. Ngunit dahil sa pagiging tapat ni Lola Teofila sa kanyang relihiyon, hindi ito pumayag na umanib sa sinasabi ng kanyang apo. Dahil sa kanyang pagtanggi, pinaniwalaan ni Crisanto kasama ang kanilang mga kamag-anak na isang makasalanan si Lola Teofila. Agad inutusan ni Crisanto ang iba pa nilang kaanak na sunugin ang kanyang lola. Doon na nga walang kaawa-awang sinunog ng mga sospek ang kanilang sariling ina at lola.
Sinunog nila ng buhay si Lola Teofila. Bago pa nila sunugin, inutusan pa daw di umano nila ang lola nila na sumayaw sa harapan ng nagliliyab na apoy. Dahil nga sa mga nakatestigo, kinilala ang mga sospek bilang ang kanyang mga sariling anak at apo at mga kaanak. Ayon pa sa isang apo ni Lola, sinabi raw ni Crisanto na kung sino man ang maaawa sa kanilang lola, sa kanilang ina, na daw ang uunahing susunugin. Inutusan daw siyang dalhin ang kanilang lola sa labas at itapon sa apoy. Kaya daw sinunog ni Crisanto ang kanyang lola dahil marami na raw itong kasalanan. Dahil kasi ayaw sumanib o ayaw umanib ni Lola sa kanyang sinasabing relihiyon, kaya ito ginawa ng mga sospek. Kinundina naman ng mga membro ng PCBM o Philippine Benevolent Christian Missionaries ang ginawa ng mga sospek kay Lola Teofila. Dahil ayon sa kanila, isa sa mga turo nila ang pagbabawal na pumatay ng tao. Dalawang kamag-anak, apat na anak at limang apo ni Lola Teofila ang mga may gawa sa panununog sa matanda. Agad ginawa ang manhunt operation upang tuluyan na ngang mahuli ang mga kriminal. Ngunit, apat din dito ang nakatakas sa mga oras na yon. Gayunpaman, agad din itong nahuli. Ang 11 mga sospek ay kinasuhan ng parricide. Kung inakala nila na parang usok lang na agad maglalaho ang kanilang krimeng nagawa, nagliliyab pa rin ang hustisyang nakamtan ni Lola Teofila. Tunay nga ang kasabihang walay aso na makumkum. O sa Ingles, no secrets can be kept forever. Ang apoy ay karaniwang ginagamit upang makalikha ng liwanag. Hindi mo lubos maisip na ang apoy na minsay naging kaagapay sa karimlan ay siya ding magbibigay ng kadiliman na tumupok sa buhay ng biktimang si Lola Teofila. Sana ay nagustuhan niyo ang ating kwento ngayong araw. Maraming salamat po sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong klaseng content, huwag pong mahiyang mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod na totoong kwentong krimen.